Bro, iba ang lomi ng Corcolon.
Leave it all up to a variant or an experience. You gotta get up and do what it do. So complicated, homie, it's you.
Woke up to the smell of roses, dress laid out in white. Wondering if you're getting ready, wondering if you've got butterflies.
Good morning mga bro, may ride tayo ngayon. Pupunta tayo ng Batangas kasi titikman natin yung Corcolon Lomi House. Hindi to sponsored ah, pero gusto ko talaga ng Lomi kasi nakita ko overload yun sa picture. Ewan ko lang sa personal ah. Meet up namin ay dito sa Vermosa, six A M. Tapos six fifty-four na, kaming dalawa pa lang yung tao dito. Nice. Ganun ang ride ng Hungry Boys. Laging late. Pero okay lang, at least safe riding lang kami, hindi kami kaskasero. Basta makapunta sa paroroonan ng safe, yon ang goal namin. Tsaka mabusog, syempre Hungry Boys nga eh. Ang nasa listahan natin, humigit twenty, no? Ilang kaya sasama? Feeling ko tatlo lang tayo o apat. Mga bro, kung may motor din kayo, gusto niyo sumama sa mga ride namin, kami ang Hungry Boys. Sama na kayo, lagi kaming gutom. Ang ride namin, lagi pupuntahan namin, kakainan na malaki. Yung mga oversized, malalaking servings. Tara, sama kayo, P M nyo lang ako o comment kayo dito sa video na to. Sa lahat pa naman ng nira-ride namin, S L E X yung pinaka-ayokong tahakin kasi ang daming lubak-lubak dyan eh. Unang ride ko, na-aksidente din yung tropo, kaya ako na-trauma talaga sa S L E X kasi lubak-lubak siya, tsaka parang kapag mabilis ka, parang di ko maiiwasan talaga eh. Kaya always drive safe lang kapag nasa S L E X tayo. Wala, hindi sumama yung ibang tropa eh. twenty kami sa listahan pero pupunta kami apat lang. Puro excited sa mga pupuntahan, tapos pag mismong ride na, mga may iba't ibang reason kung ba't di makakasama. Ang importante, natutuloy. Tsaka safe tayo makakapunta sa pupuntahan, pre. Yun yung main goal. Tapos busog ka uuwi. Alright, time check, seven forty-two. Ngayon pala kami magte-take off. Kasi may araw na oh. Mas okay yan kaysa naulan. Tara!
I need some clarity. Not begging for prosperity. I need some clarity. Open my eyes, Lord. Open my eyes, Lord. I'm sick and tired of being tired. Tired of being sick. In my head twenty-four seven, how I'm supposed to pay the rent. Miss practice, I don't play. Friday nights we on the bench. Trying to come up with a play. If it don't work, then hit a lick. Swift knocking at my door. Praying ain't tell. I'm studying her word prayer. Baby Excel got away with way too much. Uh, should've got expelled, but the school saw my potential. Smart kid trying to rebel.
Even in them darkest times, I be feeling bold. Secrets deep inside, looking for answers, let me know. Pain in my eyes, vision blurry. Peace in my mind, don't worry. You need a direction.
Ganito kami kalupit, bro. Late na kami nag-ride out, tapos may stopover pa kami. Pahinga muna. <laughs> Ang init na eh. Always check everything before you ride. Lalo na kapag medyo malayo pupuntahan natin, di ba? Hindi ko na check yung gulong natin, pudpud na oh. Safe riding lang tayo, di tayo wawalwal. O, huwag kayo wawalwal, don't go over the speed limit ha. Tapos yung tropa naman, anong problema bro?
Tanggal yung tornilyo.
Tanggal ang tornilyo.
Sobrahan sa bilis.
Kasi sabi ko lang, huwag magwalwal. Sinabi mo, sobrang sa bilis pa. <laughs> Hindi ko alam kung paano kita pagtatanggol nito eh.
Muwag.
Always check.
Buti na nakita mo eh.
Always check.
Mamaya, paano ba higa ako?
Hindi ko magets kung paano sinabing mamaya higa-higa siya, tuwid lang naman ng S L E X. May babangkingan ka ba dyan, bro? O nga pala guys, konting kaalaman. Alam nyo ba na kapag ang helmet ay nasa lapag, ibig sabihinan, may emergency o may nangangailangan ng tulong. Kaya yun, kapag may nakita ka ganitong helmet na nasa lapag, ibig sabihinan, may nangangailangan ng tulong. Kung may oras mo kayo, tigilan natin para matulungan natin at malaman kung ano yung problema nila. O kaya sobrang yaman lang talaga, kaya nilalapag na yung helmet sa lapag. Always ride sa speed limit lang. Don't go above. Para sa safety lang din natin yan. Okay? Di porket nakamotor o naka-big bike, kailangan kaskasero na. Safety pa din. Alright, tara na ulit.
What makes the world go round is top out that cha-ching sound like we count bills by the pound is we can't stop 'cause we're living for the money. What makes the world go round is top out that cha-ching sound like.
So, andito na tayo sa Corcolon Lomi House. Titingnan natin yung overload nila. Actually, madami silang choices ng lomi dito eh. Meron talagang yung hindi mo na mauubos sa pampamilya na talaga. Siyempre, hindi natin kukunin yun. Kinuha natin yung double lang. two eighty pesos siya. Tapos, ako nga pala guys, update ko lang, hindi sila natanggap ng GCash or card. Cash payment lang. Kaya kung pumunta kayo dito, kailangan may cash kayo. Marami din sila mga paninda bukod sa lomi, kaya marami kang pagpipilian. Pwede kang bumili ng mga pasalubong dyan. Madalas din siyang destination ng mga ride kasi napakadaming sticker na kinakabit dito ng mga ride, mga motovloggers. Punong-puno na, pati yung board doon, sobrang dami na din. Kaya siguro sikat nga to dahil sa overload lomi nila. Another heads up, pag nagpunta ka dito, walang data, walang signal. Pero meron sila ditong piso wifi. Pagkatapos ng humigit kumulang fifteen minutes, dumating na yung mga lomi namin. Pucha, nagulat ako.
Chicharon, ito isang dangkal ko. Oh.
Sa sobrang dami ng sahog, nakakalula na may chicharon, sisig, manok, dynamite, lumpia, lechon kawali, at malapot na lomi. Di ko alam kung paano ko uubusin to, bro. Buti na lang hindi ko in-order yung in-order ng tropa. Tignan mo naman, Jurassic Lomi yan eh. Oo nga pala, hindi ko nasama si Mia kasi ayaw niya na maagahang lakad. Dragon kasi yung pag nagigising na maaga. Sa totoo lang, di ko talaga alam kung paano kakainin to. Kasi parang pag ginalaw mo, matatapon na siya eh. Overload talaga oh. Good for sharing talaga siya, bro. Pag bumili ka ng lomi, overload, may libre ka ng isang ganito. May isang soft drinks ka na kagad. two eighty pesos siya. Tapos parang hindi mo siya kayang kainin mag-isa. Feeling ko ganito talaga yung best way para kainin to. Sasalin mo na lang siya dito sa isa pang plato. Ngayon, pag natanggal natin lahat ng chicharon, hindi mo pa rin siya mahalo kasi punong-puno pa din siya. Saan ko ba ito sisimulan? Sobrang ganda niya, para yung kainin eh. Mm. Mm. Gaging lutong to nyo ah.
Lang po isang order, limang peraso. Murang-mura, bagsak presyo.
She want me to lock it down, but I told her to pass the key. You gotta slow it down, girl, you moving too fast for me.
Pare, lunod na ako. Hindi ko alam kung paano ubusin to. Hindi ko paano ubusin mga chicharon bro eh. Oh, nilipat ko lang. Hindi ko alam paano ubusin to. Parang walang bawas, tapos busog na ako agad. Wala bro, di talaga kaya. Tingnan mo naman, halos di ko nabawasan. Yung toppings eto bro, ayan oh. Hindi ko rin naubos. Suggest ko sa inyo kung orderin nyo tong overload na tigto two hundred eighty, tatlo kayong uubos pare. Kasi ako di, di ko talaga kaya. Papatake out ko na lang.
They get crazy here in my section. Now, all of my ops get to stepping. Know how long I had prayed for these blessings? Took my L's and turned them to lessons.
Okay, pudpud na pudpud na talaga siya. Alalay na lang pa uwi. Sulit naman yung pera mo dito dahil nga overload, halos di mo na maubos. I guess yung two eighty, pang tatlong tao na yun or maybe apat pa. Tapos, yun ang masakit sa ulo kapag kakainin mo siya mag-isa kasi syempre, puro ano yun eh, puro mamantika yun eh. Kaya I suggest kung kakain ka dito, siguro tatlo doon sa in-order ko na two eighty pesos. Yung may palaki pa ng palaki doon pero good for family na yata yung mga yan. Sobrang dami talaga. Masarap naman syempre dahil doon sa mga sahog. Pero sa lomi, okay lang naman yung lomi. Yung mga sahog ang nagpasarap para sa akin kasi sobrang dami. Sulit pa.
Yeah. Ooh. I'm moving faster than lightning. I can't close on my.
Chill na lang sana yung pauwi natin kasi nga lang inabutan tayo ng ulan.
Don't be selling no more, I'm just buying. I got two of everything that you eyeing. Put my boots on and turn to
Pero ayos na at least nakauwi tayo ng ligtas. At may gutom na gutom na bata. You want lomi? Corcolon Lomi! Yan yung pinakamadaming sahog sa lomi na nakita ko sa buong buhay ko. Corcolon Lomi. Kailangan matikman. Napakadaming toppings na kinain ko ng iba.
Yummy? Yummy!
Ay! Ah, ah, ah. Love! Magkita ko kinakain niya yung dynamite. Eh, maanghang to.
Nagustuhan din naman ni Mia pati ni Fujiko yung lomi kasi ang dami ng sahog tsaka masarap din naman yung lomi niya. Siyempre, iba-iba yung lasa ng iba't ibang lomi ng Batangas. Nagpasarap ng sobra sa kanya talaga is yung mga sahog kasi overload. Talagang sulit pack. Definitely, pag nagawi kami sa Batangas at malapit lang kami doon, pupuntahan ko talaga yon. Kasi grabe. Sobrang sulit bro. Kaya kung gusto niyo dayuhin yon, wag lang kayo mag-sports bike kasi mm, yung likod. Ang sakit. Ang sakit. Mm, aray ko. Kuba ako tatlong oras. Aray. Guys, worth it naman yung pagpunta sa Batangas para doon sa Lomi na yun sa Corcolon. Kasi nga, sobrang dami ng sahog. Pero ang sakit sa likod kapag naka-sports bike ka. Pamasahe muna tayo. Sakit talaga <laughs> sa likod pare. At least, lagay natin yung take-out lomi natin doon, di ba? Pero talagang ang sakit sa likod. First time ko maranasan tong ganito kasakit sa likod eh. Bumabiyahe naman ako ng Subic, di nasakit likod ko. Angkas ko pa si Mia.
Every day with you is the best day of my life. That tux is looking good and this wedding ring is nice. If I could be honest, forever's looking bright. Every day with you is the next best day of my life. It's the next best day of my life.
So mga bro, hanggang doon na lang muna tayo. Maraming salamat sa mga nood, especially sa mga nag-comment na to. Napakadami ng comment. Nakakataba ng po sa mga comment nyo. Maraming salamat. Kung nagustuhan nyo yung video, please do subscribe sa ating YouTube channel. And nga pala guys, comment down below kung saan nyo tayo gustong pumunta next. Uy, si Koki.
Jem.
Uy, Koki, happy birthday!
Thank you.
Oh, napatawag ka.
Punta Korea.
Korea? G!